Magandang araw sa ating lahat. At ako na naman ang nagbabalik, si Teacher Japhet, para sa JnR Classroom. Sa lahat na bago pa sa channel na ito, inaanyayahan ko po kayong mag-subscribe at i-click nyo na rin ang bell sa ibaba upang updated kayo sa lahat ng upcoming videos natin. So, ang aralin natin ngayon ay tinatawag na panghalip paari. So, ano ba ang panghalip paari? Ang panghalip, uunahin natin, yan ay sa English, pronoun. Ano naman ang paari? Aha! So, yan ay hango sa salitang ugat na ari. Kaya naman, ang panghalip paari ay ipinapalit sa pangalan ng tao na nagsasaad ng pagmamay-ari. So, narito ang mga pamalit sa pangalan ng isang nagsasalita. Ko at akin. Meron din tayong mga pamalit sa pangalan ng isang kinakausap. Okay? Ang una, nagsasalita, ko at akin. Ikalawa naman, meron tayong pamalit sa pangalan ng isang kinakausap. Yon ay iyo at mo. Meron din tayong pamalit sa pangalan ng isang pinag-uusapan. So, nagsasalita, kinakausap, ngayon pinag-uusapan. At ang mga halimbawa nito ay ang niya at kanya. Alright. At isang tip lang, huwag lang kayong makonfuse patungkol sa nagsasalita, sa kinakausap, at pinag-uusapan. Madali lang intindihin yan. So, kung nagsasalita, so kung ako ang nagsasalita, of course, yung gagamitin ko ay, ano? Ako, akin. Alangan naman kung ako ang nagsasalita at sasabihin kong, siya ay nakasuot ng pulang damit. O, di ba? Kinakausap. So, ikaw ang kinakausap ko. Hi! Magandang umaga sa iyo. Dahil ikaw yung kinakausap ko. Alangan namang sabihin kong, hi! Magandang umaga sa kanya. Eh, ikaw naman yung kinakausap ko. Okay? Ikatlo, ang pinag-usapan. Of course, kung meron tayong pinag-usapan, yan ay ako ang nagsasalita, ikaw na kinakausap ko, at siya. Sino ba? <laughs> At siya na pinag-uusapan natin. Hey, di ba sa kanya yung damit na pula? <laughs> Alangan namang sabihin natin, hey, di ba sa ikaw yung damit na pula? Eh, siya naman yung pinag-uusapan natin. Okay, di ba? Madali lang intindihin.
So, kung meron tayong mga pamalit na pangalan sa isang nagsasalita, sa isang kinakausap at sa isang pinag-uusapan, meron din tayong pamalit, okay? Meron din tayong pamalit sa pangalan ng maraming nagsasalita, ng maraming kinakausap, at ng maraming pinag-uusapan. So, ang mga pamalit sa pangalan ng maraming nagsasalita ay ang amin, namin, atin, natin. Sa maramihang kinakausap naman, inyo at ninyo. At sa maramihan namang pinag-uusapan, ang pamalit sa pangalan ay kanila, nila. That's right. At huwag lang natin kalimutan na ang panghalip paari ay palaging tumutukoy sa mga tao. Ngayon, magbibigay ako ng halimbawa ng mga pangungusap na merong panghalip paari. Nakita nila ang isang halamang sampagita. Okay. Now, saan sa tingin mo ang pangalan or ang panghalip na paari dyan? Sampagita? Hindi. Okay, bibigyan kita ulit ng clue. Ang panghalip paari ay palaging tumutukoy sa tao. Aha! Okay, tama ka. Ang panghalip paari dyan ay ang salitang nila. Bakit nga ba? Okay, dahil ito ay tumutukoy sa tao at yan ay isang panghalip. Ikalawang halimbawa, ang ilan sa kanila ay nagkubli sa bulaklak. Saan ba dyan ang panghalip paari? Teng, teng, teng. Tama, kanila. Pwede din nating ikakategorya ang mga panghalip na paari sa isahan at maramihan. Okay? So, isahan, singular, at maramihan, dalawa or higit pa. So, isahan, kanila. <laughs> Hindi, of course. Kasi kapag sabihin natin kanila, madami yon. So yung isahan ng mga panghalip paari ay akin, ko, iyo, mo, kanya, niya. At sa maramihan naman, amin, namin, atin, natin, inyo, ninyo, kanila, nila.
At dyan lang nagtatapos ang ating aralin patungkol sa panghalip paari. Paalala lang para sa iyo. Pag-usapan natin ang salitang pagmamay-ari. Lahat tayo, lagi nating iniisip na tayo ay may pagmamay-ari or meron tayong pinag-aari dito sa mundo. Of course naman, meron tayong sabihin nating cellphone. Okay? Di ba ikaw din? Meron ka ding cellphone at pagmamay-ari niyo yun. Meron ka din namang sabihin nating bahay at pagmamay-ari niyo yun. Di ba? Pero, eto, wag na wag nating kalimutan na ang lahat na ating pinag-aari ngayon, lahat ng yon, ipinagamit lang ng Panginoon sa atin. Ang Panginoon ang nagmamay-ari nun. So, nararapat lang na tayo ay magbibigay ng pasalamat sa Panginoon. Okay? Pasasalamatan natin ang ating Poong Maykapal dahil lahat ng mga treasures, lahat ng mga yaman na ito, siya ang owner. So, I hope na iti-take care natin ang lahat ng mga ito or gamitin natin sa mabuting paraan. Nang sa ganon ay mas i-bless pa tayo ng Panginoon. At madami pang properties tayong ma-enjoy dahil alam niya na tayo ay mga responsableng mga anak or mga responsible stewards niya. So, dyan lang nagtatapos. Maraming salamat. Huwag niyong kalimutang mag-subscribe.